Tara. Una ka para pag nalaglag ka sa ramp, may content ako. Bibili na yan. <laughs> And we are back with another video. So nandito tayo sa SLEX ngayon. Time check, 6:07. Pero ang liwanag na, hindi katulad nung unang morning ride natin, parang alas 6 na, medyo madilim pa. So kasama natin ang isa kong tropa. Siya yung nag-rent ng 450SR. So mataas ang chance na after nitong ride namin, baka bumili na talaga siya ng tuluyan. Depende sa review natin, tingnan natin, tanongin natin siya mamaya. So samahan nyo lang kami. Punta tayo ng Tagaytay. Magde-date lang kami doon. <laughs> Kain-kain, ikot-ikot. Actually para lang talaga ito ma-feel namin ang CFMOTO 450SR. So tara tara tara, ride tayo. <laughs> Woo! Sarap, grabe ang lamig. Ayan na, putik, kadaming gamo-gamo na naman. Kadiri to pag dumami. Ganda oh. Parang hindi halatang ganun kakatangkad since nakabend yung ano mo, legs mo. Yeah, kadiri eh na yung mga gamo-gamo. Kaya ayoko dito sa taas eh. Cruising lang. Oh, speed up tayo konti. Sige lang, chill ka lang. Unti-unti lang ako magpapahabol. First date natin eh. Dapat maglandi. Lo, ano to? Ba't may traffic dito?
Hala, sige. Kain ng kain ng lane. Mamplasan exit, keep right. Gusto mo matutunan yung mga useful. Basta kapag may sumipa, ibig sabihin may ano, may lubak or kahit anong yung ano, dangerous. O kaya kapag tinuro nila sa sahig, yan, katulad niyan, ingat ka. So parang nagko-call out din sila na tulad ng Valorant dito eh. Yung kamay na pataas, eto, speed up. Pag pababa, speed down. Although di ko naman nagagamit kasi sunod-sunuran lang ako kapag nagra-ride. Oh, maganda namang entry bike yan eh, beginner bike. Tsaka syempre yun nga yung presyo. Kapag chill lang, i-feel mo na yung throttle. Bira-bira ka, pero yung kontrolado mo pa rin. Tangix, nagseset lang yan ng pagkakataon para splitin mo. <laughs> Sarap! <laughs> Wala kang signal-signal eh. <laughs> So, nandito na tayo papunta ng Aguinaldo Highway. First time ko lang din dumaan. Alam ko ito yung bago na parang mas mabilis daw mapunta sa Tagaytay ba yun? Basta merong mas mabilis na mapuntahan. So, wala naman tayong destinasyon ngayon, kaya ride lang ng ride. Tapos naalala ko, shoutout nga pala sa mga kamote na nagko-comment dun sa video na short ko sa YouTube. Grabe, hindi ko maintindihan sa mga tao ngayon bakit pinagtatanggol at pinaglalaban pa rin nila ang pagiging kamote. About yun sa stoplight na hindi nila sinusunod. Ay nako. Kaya hindi tayo nagkakaroon ng magagandang bagay sa buhay eh, mga pasaway na ganyan. So yun lang. Balik tayo sa ride. Smoked ribs. <laughs> So sobrang usok, smoke ribs na. So naputol ang ating battery kanina pero nandito na kami sa may basta sikat na part ng Tagaytay. Kapag nagtagaytay ka na, malamang nakadaan ka na dito. So breakfast lang kami. Since libre, dito daw tayo sa Bag of Beans or Charitos by Bag of Beans. Putik, ito na ata yun. Lumagpas na naman ako. <laughs> Okay, pangalawang ikot. Grabe, ang bilis lang nun, ah. Sige, para may content ako, laglag mo. <laughs> Wag lang sa akin. Lineup natin for today, XSR 900 Legend Blue. Again, yung 450SR, pogi talaga. So kain muna kami, tapos balik tayo mamaya kapag nag-ride. At kung maganda-ganda ang panahon, baka baba tayo ulit doon sa may Tanauan para medyo may patwisties. Okay, so tapos na kami kumain. Check lang natin yung view bago tayo bumalik sa motor. Solid, solid. Ganda ng panahon ngayon. So balik lang kami sa ride. Hindi ko lang alam kung bababa kami ng Tanauan para medyo may patwisties or baka dumiretso na kami ng SLEX pabalik ng Manila. So bahala na si Batman. Samahan niyo lang ulit kami. Let's go! So, yan, bababa na kami ng Tanauan. So, ito yung isa sa mga unang twisties na pinuntahan ko. So, let's go, let's go. Baba tayo, konting twisties. Pero syempre, chill lang tayo. At hindi naman tayo ganun kabihasa. Safe ride lang, enjoy lang natin ang Tagaytay. Tapos after magtanawan, alam ko may exit na doon, nadaanan namin ni Airpat dati. Doon na kami mag-SLEX pabalik ng Metro Manila. So mga hindi pa nakakadaan dito, I suggest na pagtripan nyo to one time. Maganda talaga. I mean, hindi naman sobrang ganda, hindi katulad ng Marilaque. Pero, tinan nyo, may mga nagbabike. So, and na-enjoy naman itong daan na to. Oops, tight corner. Wow!
Wala, wala. Magtiwala ka sa gulong mo. Sasabihin ko naman kapag mukhang madulas talaga eh. Oops, may truck. Di, van pala. Tight.
Problema doon, hindi ko gulong to.
Sarap ng trip na kuya oh. Sarap picture ano. Shit. Nasa pine tree pa eh.
Ang hirap.
Tight right. Laging mas mahirap ang pakanan. FYI. Gumaganda na po ang view. Sheesh.
Ang kulit.
Yung mga gantong ride, pagpakaliwala na akong problema, sa totoo lang, natutunan ko na. Pati yung control ko sa, yung adjustment ko sa binti ko, na dati tumatama yung paa ko kapag sobrang lean. Ngayon, nagtitiptoe na ako dun sa foot peg kapag nagta-turn. So I think that's a good adjustment. Pero ngayon, okay na practice to para sa kanan. Lalo na kapag ganito, ito mga tight na to for me. Mabagal lang. Tapos dapat wag matakot mag-lean. So yun lang yung tinatry kong <clears throat> i-improve kasi bano talaga. Pero syempre ingat pa rin tayo. Kasi maraming blind spots, maraming nagbabike, may mga kotse rin. So habang nagra-ride, enjoy lang din natin yung mountain view.
Hindi naman ako sanay sa mga braking.
Nakapila mga scooter ah. So yeah. Solid ng lineup nila, ang dami nila. Oh, yun yung masarap i-ride, putik, buong tropa, dinala. Karamihan ng... Oo nga eh, karamihan, puro ano lang, Valorant. <laughs> Ooh, beep beep. Sarap to. Uy, ganda na ng view. Oh. Sheesh. Yeah, may mga nagpi-picture taking, ganda ng view. Shoutout nga pala sa ating stock tires na tuwan-tuwa talaga ako. Battlax S22. Medyo all around ang datingan kaya medyo nagtitiwala ako sa ating stock tires kahit sa mga gantong lean. Pero syempre, dahan-dahan pa rin tayo. Dito ata ako nag-overshoot nung unang punta ko. Yup, this is so U-turn. <laughs> Ingat ah.
Ah.
<laughs>
Problema, pag nasa gilid pa tayo, kailangan pwede tayo mag-brake, di ba? May, may mga technique na ganun eh.
Oo, pero advance na yun eh. Sa totoo lang, di ko rin ganun kakabisado. Pero basta ako nagbe-brake ako ng hindi ko kaya. Kahit tumigil ako, wag lang ako masubsob.
Ay,
<laughs>
Titignan mo nga naman.
Ah, putik, gumaganon-ganon eh. Ang sarap din dalhin ng scooter dito. Oops, may kasalubong nag-overtake. Z900 or Z400, shout out to you kuya. Maganda rin talaga ang kulay green ng Kawasaki.
Pakita pa. Hindi ko malalaman.
Bomba! Let's go! <laughs> Oops! Uy, tight again. Ay, ito ano to? Bangin U-turn, ingat pababa. Alam ko may tatlong ganyan eh. Woo! Oh!
Ito yung pangalawa kasi hindi namin.
Sarap oh. Actually, nung trinay ko yung CFMOTO, ang sarap ilin yan. Yun yung nagustuhan ko. Kasi planted ka sa ground. Oh, yun nga. Siyempre, ano, kwento-kwento pa lang yun eh. Pero nung natry ko na may comparison ako dahil may XSR ako, talagang ano, natuwa ako na planted siya sa ground para akong nasa sahig. Hindi nakakatakot. Yun yung nagustuhan ko dyan.
Tapos na. Hindi naman naka-medyo pumunta ako tapos kaya hindi nakakatakot.
Oops.
Ewan ko yung nagbe-best pa naman ako, medyo na ano na ako nun eh. Nadulas na ako. Pero nasipa ko kasi pabalik, yun yung pinakaswerte nagawa ko sa buong buhay ko. May crack na yung Vespa ko.
Uy, ang dami nagpipicture dito. Oh. Ang ganda na nga. Ang ganda na nga.
Parang mali. Parang mali ko ah. Dami na yung mga scooter yata nasa likod.
Uy, grabe. Nakita ko yung U-turn. <laughs> Oh, ito yung isa. Oh my gosh, pababa. <laughs> Overshoot pa rin, no? Binagalan ko na. <laughs>
Galing na ito mga
Wow. Bilang. Ang ganda, no? Lapit na rin tayo sa baba. Grabe, aakyatin nila yung binaba natin ng nakabike. Grabe tong mga to. Tada! Tapos, di ba? Tamang twist-twist lang. Tapos kaliwa tayo dito. Sheesh! Bah, dinediretso na lang ng jeep ah. <laughs>
tao.
Oh, hindi talaga. Konting brake, downshift, engine brake. Tapos boom, may tricycle. Sheesh! Iba talaga tunog kapag sinasagad yung low gear. Humahataw. Sarap, humahataw-hataw nga lang yung strap ng helmet. Woo! Sobrang busy ng tunog, sarap. Ay puti ka, lumagpas na naman tayo. <laughs> Yun na yun eh.
<laughs> Yun na pala.
U-turn tayo, U-turn.
Ako pa ba?
Tayo 0 out of 3 na ako sa ano na to ah. <laughs> Woo! Sarap! Konting burst-burst lang.
Uy, ganda dito ah.
Oh, di ba?
Ito ba yun?
Nauhaw ako agad, putik.
Ganda.
Okay, tapos na kami magpicture. Thank you again, Tanauan. Nakalimutan ko kung anong tawag ng lugar dito. Bañaderos ata. So, uwi na kami.
Okay, ate.
Tapos, SLEX. So, siguro i-fast forward ko na sa SLEX para medyo maganda yung daan natin.
Baka tayo.
Sheesh! So, ito, papasok na kami sa highway. So, I think pwede na tayo mag-outro dito. Again, sa mga nanood, thank you sa patuloy na pagsuporta. Please don't forget to like, share, and syempre subscribe. Konting kembot na lang. Again, we are close to 1,000 subscribers. Let's go! So, ride safe sa amin, ride safe sa inyo. Thank you everyone. Peace!